for today is <laughs> ayan, gagura ang mga beshi natin ayan si <laughs> Josie, yung hiya punta kami sa flower farm kasi mga naka-flower dress kami ano sabi mo Danica? ay Danica kung okay. magbikin hindi, mga may ibebenta so ayan, tapos na ang aming mas <laughs> mabait po kami ngayon happy, ano sabihin natin, happy birthday mga mga mga

Box number one, Ice. Wow, model Miss Danica, next, Danica, pasok, pasok, and then ndah. Ikak kare ka. Ayun ayan maganda ayan mag kayo.